Guys, kain tayo. Yan. Ang luto ko ng papaitan. Yung papaitan na to, guys, is laman loob ng baboy. Yung isang set ng pambopis. Yun ang ginawa kong papaitan. Ang ginawa ko para, siyempre, para pumait, dahon ng ampalaya. Ayan, oh, dahon ng ampalaya. Tapos yun na. Lagyan mo lang ng sinigang powder, sampalok. Yan. Okay na, naubos naman kagabi yung ginawa kong ganito. Tigin mo kasi kami. Pwede nyo naman gawin papaitan yung laman loob ng baboy. Sarap po. Hindi lang baka ang pwedeng gawing papaitan. Pwede rin laman loob ng baboy. Para mas mura. Kagabi hindi nila namalayan yun. Kala nila baka. Pero baboy yun. Kasi nagbopis din ako kahapon. Sige po. Dito na, kakain pa ako. Maraming salamat.